Magluto tayo ngayon ng sisig na tofu. I-toasted muna natin siya para crunchy kapag kinain. Nilagay ko na pala dito yung sibuyas niya. Lagyan natin ng green chili tsaka red chili. Tapos lagyan natin ng liquid seasoning. Halu-haluin lang natin. Tapos lagyan natin ng mayonnaise. Tapos halu-haluin lang ulit natin. At syempre, ang pinali, lagyan natin ng itlog. Tapos, lagyan natin ng paminta na durog. Mm, masarap na siya. Masarapin. Masisig na tofu. Chow na po ba? Chow na! I, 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 I.